Madam, eto binaba na natin yung tranny eh. Eh, problem. Dalawa yung problem eh. Yun ang malaking problem. So, ito yung shift fork niya, yung dapat papalitan natin. Sira na to, pre, no?
Stuck up.
Ngayon, ang problem, yung clutch, sunog na rin. Dalawa siya. Ito.
Ayun sa loob, sobrang manipis.
Sunog na. Ngayon, nahuhulog na po yung ano.
Ayun, tagilid mo. Ayun, nalalaglag na yung lining eh.
Nalalaglag na yung ano, yung mismong clutch niya. Bakal. Kaya, kahit anong palit ng TCM, hindi obra.
Buo-buo na.
Buo-buo. So talagang sira na siya. Ayan oh. Wala na. So, ang problem, dalawa po yung ano rito. Ito yung transmission. Malalaman lang kasi kapag tinanggal na. So, dalawa yung problem na.
Ayan sir, install lang yung bagong clutch, shift fork release bearing para dito sa Ford EcoSport. Ayan. Ayan yung box ng LGK. Ayan boss, install na namin yung shift fork. Dito yan. Para dito. Alright. Ito yung install na natin. Tanggalin mo na yung ano, may kadena na.
So good morning guys, Rafa ulit GTA Cars. So dito tayo ngayon sa shop. Maaga tayo kasi meron tayong ginagawang Ford. So kahapon pinababa namin yung tranny nito sa mechanic natin. Palit tayo ng bagong, teka lang ito. Palit tayo ng bagong clutch. Ito na yung pinaglumaang clutch, pati yung shift fork. So ang kwento nitong EcoSport na to, kakabili lang nung may-ari dito sa labas. Hindi sa amin nabili to. So pagkabili niya, nag-check engine to dyan, ano? Pag check engine, eh, nagkasablay-sablay na yung transmission. So ngayon, yung nabilan niya, si Tropang Buy and Sell, tumawag sa atin para ipa-check tong unit niya. Pinapapalitan sa amin yung TCM. Kaso, upon checking, hindi talaga uubra yung TCM kasi nakadalawang palit na kami ng TCM. Ang nagiging problem, bumibitaw, pudpud na talaga yung clutch niya. So, nowhere to go. So, sila na lang mag-usap doon. Si buy and sell at si client. Basta dito dinala yung unit, wala tayong magagawa kundi ibaba yung clutch kasi talaga ito sunog na.
So, masyado mabigat. Eto, stock up naman, shift fork na, wala na to. Bigay natin sa lahat sa client yung mga yan. So, ang problem, kakabili niya lang ng top price na itong EcoSport. Then, ayun nga, nagka-problema agad. Pagkabayad na pagkabayad niya, after nun, nasira na agad yung unit niya. So, plus pa tong pinagawa niya. So, medyo mabigat at madugo. So, as tulong na lang, ginalingan na lang namin para ito ay mabuo. So, kahapon, dito yung ating head mechanic at ginawa nila itong transmission. Pinapull down natin yung clutch, pati yung shift fork kasi walang magagawa, talagang sira. So ngayon, tinetesting na rin namin yung temp para isahan na lang. Na-program na natin and everything, pasok lahat. All goods. Nung una pa lang kasi, nung pinapacheck sa amin to, meron na tong clutch travel error. So, alam na natin merong something yung, ano niya, yung internal. Ang problem kasi pag hindi galing dito yung unit, hindi naman namin alam yung history ng kotse na yan. Kapag kasi dito sa amin galing yung kotse, all out yan. Kumbaga hindi na namin para i-check. Baba mo na yung transmission, baba mo na yung clutch, baba mo na yung shift fork, baba mo lahat, palitan ng cooling system. Naplatan pa siya pagka-uwi. <laughs> Napakamalas nung client. So, anyways, ito, ito-test drive na natin itong unit niya at ating susuriin. Oh. So, dito rin ang bagsak nila. Parang ganon ang nangyari. So, ganon ang nangyari sa kanya. So, ngayon, dahil tranny lang naman tayo dito, transmission system, sila tatay may biling kotse. Double check na rin natin tong mga anik-anik kasi babiyahis sila eh. So, siyempre minsan yung kliyente, kahit naman mag-payment yung mga yan, pero ang gusto nilang unit, siyempre, yung kahit nasabihin mong mataas ang price, eh, yung maganda at quality, di ba? Yan, okay na. So, pinrogram natin to kanina kasi sila Kuya Edo kagabi, tinrabaho to, nagbaba ng transmission. Nung pagkababa, ako na lang nag-program kasi gusto namin pulido, kaya yung TCM niya, pinalitan pa rin namin. Andyan na, oh, sige. Antabayan na natin to tapos i-test drive muna natin itong unit niya. Pero ito ang kwento ng EcoSport, kaya gawin nyo lang kaming option pag bibili kayo ng unit nyo. Sunog tayo, ang daming tao kanina. So test drive mo muna natin ito charcoal yung pinapagawa sa atin. So yan, checkin na natin. Palit ang clutch, palit ang shift fork nito. So kailangan matanggal ang sumpa nito. Nakailang beses nagka-problems yung may-ari nito, sila madam. So dapat tumino na to dahil palit ng buong tranny nito.
Anong pakiramdam mo, boy?
Parang okay na.
Parang okay na. Pero kailangan pa rin nating check-in eh. So, ginawa ko, pinahiram ko na lang ng unit muna si madam kasi kailangan niyang gamitin eh. Tapos, ito na lang ang naiwan sa amin. So, pinahiram ko siyang EcoSport. Tapos, ito, pwede nang i-release kanina to kaso lang, eh, mahirap kasi magpapabalik-balik. Baka mamaya sa malayong lugar pa ito magka-problem. So, kailangan, ito, ma-test drive muna kahit palitan mo yung shift fork niyan at clutch. Hindi mo kasi alam. Hindi nga sa amin kasi galing itong unit. Kumbaga, hindi namin alam yung history. So, might as well i-check na rin namin lahat para wala na siya maging problem. Okay. So, yun lang. Balitaan ko kayo mamaya at maraming tao sa shop. Dami. At mukhang maganda na manakbo ang kanyang EcoSport. Sablay-sablay kasi ito nung nakuha niya. Sunog na kasi yung clutch, pati yung shift fork. So, di ko alam usapan nila doon sa nabila nila. Pero kung sa atin galing to, palit agad ng unit yan or hindi naman kami umaabot sa ganun kasi dito sa atin, palit na ang dapat palitan dyan. Palit na shift fork yan, palit na clutch niyan. So, ayan, nakabili na siya ng top price, napamahal pa siya sa repair. Ayan ang problem. Kaya gawin nyo kami option pag ganyan, EcoSport and Fiesta, guys. Ford units, GTA cars.